Good morning mga kamars, at nandito po tayo sa taas. Mamimitas po tayo ng okra saka ng talong. Ayan, at may bunga na po yung ating ano, pwede na pong i-harvest. Pero ilang piraso pa lang po. Ayan po yung okra. Pitasin na po natin. Ayan, pipitasin na din po natin yung talong. Ayan. Ayan po, pwede nang pitasin. Ayan. Saka ito. Ayan, pitasin na po natin. Nahulog na. Ayan po. Laki na po siya. Mga kamars, yan. Ayan na po ang narabis natin. Yan pa lang po ang bunga ng ating tanim. Ayan, pasilip ko po ulit sa inyo ang aking tanim na gabi. Ayan, napakalapad na po ng dahon. Lago na. Ayan. Kamars, at igigisa na po natin ang ating napitas sa taas. At talong at saka okra. At pumili din nga po pala ako ng pumili din po pala tayo ng patola saka alugbati para may kasamahan po yung aking pinitas sa taas na gulay na ating lulutuin. Igigisa po natin sa sardinas. Yan, nilagyan na po natin yung bawang at saka sibuyas. Nalagyan na din po natin yung sardinas. Yan, yan po yung ating lahok. Yan. Ayaw pong lumabas. Ayaw yata magpaluto. Ayaw magpaluto sa atin. Ayan.
Konting halo. Ayan, lagyan natin ng sabaw. Tubig. Lagyan na po natin ng gulay. Mga kamars, ayan. Lagyan na natin. May patola. May okra. May talong. Ayan. Dagdagan na po natin ng gulay. Yung napitas po natin, ay dinagdagan po natin. Saka po bumili pa ng iba. Para po naman madami-dami. Ayan. Haluin lang po natin. Ng kaunti. Kaunting halo. Ayan. Ayan, Mars, ang ating ulam. Gulay muna tayo ngayon. Ayan, lagyan natin ng asin. Ayan, at haluin po natin. Mga kamars, ang ating ginisang gulay. Ayan, at tatakpan po muna natin para siya ay maluto. Ayan, at bubuksan na po natin. Ayan. Talaga naman po. Lagyan na po natin ang alugbati. Lagyan na po natin ang alugbati. Ayan. Ayan, at haluin lang po natin. Ayan, at tatakpan po ulit natin. Mga kamars, ayan. Ayan, buksan na po natin ating niluluto. Titikman na po natin kung anong lasa. Ayan, okay na po. Mga kamars, at luto na ang ating gulay. Ayan. Ginisang gulay.